Sabi ni Kuya, invest ka dito, sure yaman. Ayun, yumaman siya. Ako, di ko na alam kung nasaan ang pera ko.
Bakit kaya si Warren Buffett, isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo, ay nagtagumpay? Ano ang sikreto niya? Gusto mo bang malaman? Kung oo, nasa tamang lugar ka. Sa video na ito, ibabahagi namin sa inyo ang pitong tuntunin ni Warren Buffett na magpapabago ng inyong pananaw sa pera at pagyaman. Siguraduhin tapusin ang video na ito dahil bawat tuntunin ay mahalaga para sa iyong tagumpay.
Alam mo ba na ninety percent ng tao ay hindi kayang sundin ang simpleng mga tuntunin para magtagumpay? Kung isa ka sa gustong maging bahagi ng ten percent na nagtatagumpay, kailangan mong malaman ang pitong tuntunin ni Warren Buffett. Ang mga payo niya, simple pero makapangyarihan at maaaring magbago ng iyong buhay kung susundin mo lang. Kaya kung gusto mong malaman ang mga sikreto ng isa sa pinakamayamang tao sa mundo, panoorin mo ito hanggang dulo.
Pitong tuntunin para yumaman. Number one. Huwag kang mawala sa direksyon. Ang unang tuntunin ni Warren Buffett, huwag kang mawala sa direksyon. Sabi niya, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagtuunan ng pansin kung saan mo gustong makarating. Sa madaling salita, magtakda ka ng malinaw na layunin at manatiling nakatuon dito. Example, kung gusto mong mag-ipon ng pera para sa bahay, huwag mong hayaang masira ang iyong budget para sa mga bagay na hindi naman kailangan. Laging isipin ang iyong layunin. Number two, iwasan ang utang. Ang pangalawang tuntunin, iwasan ang utang. Ayon kay Buffett, ang interes ay isang puwersang maaaring magpahirap sa iyo sa mahabang panahon. Example, marami sa atin ang bumibili ng mga gamit gamit ang credit card. Hindi natin namamalayan na ang interes ay patuloy na lumalaki. Ang utang ay maaaring magpabagal sa iyong pagyaman.
Rule number three. Mamuhunan sa sarili. Pangatlo, kailangan mong mamuhunan sa iyong sarili. Ayon kay Warren Buffett, ang pinakamahusay na pamumuhunan na maaari mong gawin ay ang pamumuhunan sa iyong sariling edukasyon at kasanayan. Halimbawa, imbes na gumastos sa mga mamahaling bagay, bakit hindi ka mag-enroll sa isang kursong magpapalawak ng iyong kaalaman? Mas marami kang matututunan, mas marami kang pagkakataon na magtagumpay. Rule number four. Magtipid at mamuhunan. Ang ikaapat na tuntunin ay napakasimple. Magtipid at mamumuhunan. Ayon kay Buffett, ang tunay na sikreto sa pagyaman ay ang pag-invest ng iyong natipid sa mga bagay na lumalaki ang halaga. Example, magsimula sa pag-iipon kahit maliit na halaga at ilagay ito sa mga investment tulad ng stock market o mutual funds. Makikita mo ang pera mo na unti-unting lumalago sa paglipas ng panahon.
Kung nakarating ka sa video na ito, baka naman pwedeng makisubscribe na rin sa ating channel. Malaking tulong yan para sa atin at para mas marami pa tayong maibahagi sa inyo. Salamat sa inyo mga kaibigan.
Rule number five. Huwag kang matakot sa krisis. Panglima, huwag matakot sa krisis. Para kay Buffett, ang krisis ay isang pagkakataon. Sinabi niya habang ang iba ay natatakot, ito ang tamang panahon para mag-invest. Halimbawa, noong bumaba ang merkado ng stocks, maraming tao ang natakot at ibinenta ang kanilang mga ari-arian. Pero si Buffett, siya ay bumili ng stocks habang mababa ang presyo nito. Rule number six. Maging matyaga. Pang-anim, maging matyaga. Sabi ni Buffett, ang kayamanan ay hindi nangyayari ng magdamag. Kailangan ito ng oras. Halimbawa, sa pag-invest, hindi mo agad makikita ang resulta. Pero sa paglipas ng panahon, sa pagiging matyaga, lalaki ang halaga ng iyong investment. Rule number seven. Iwasan ang pagiging mapaghanap.
At ang huling tuntunin, iwasan ang pagiging mapaghanap. Ayon kay Buffett, mas mainam na bumili ng mahusay na kumpanya sa tamang presyo kaysa bumili ng murang kumpanya na wala namang potensyal. Halimbawa, kung bibili ka ng stocks, huwag mong piliin ang pinakamurang opsyon dahil lang sa presyo nito. Piliin mo ang kumpanyang may matibay na pundasyon. At iyan ang pitong tuntunin ni Warren Buffett na sigurado magbibigay ng gabay sa atin tungo sa tagumpay. Tandaan, hindi mo kailangang maging henyo para magtagumpay sa buhay. Kailangan mo lang sundin ang mga payo ng mga matagumpay na tao gaya ni Buffett. Kung gusto mo pang matuto ng mga ganitong tips, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Salamat sa panonood. Ingat kayong lahat.